Hoy mga kaupak, nako, nakatikim talaga naman ang ating mga top official na mahilig sa confidential kung saan sa pinaka-latest na survey mga kaupak, nako, natapyasan ang lalaki. Akalain mo si Sara Duterte, ang kanyang rating last ay 82, ngayon naging 70% na lang. At ang katakataka mga kaupak ha, si Speaker Romualdez ay umangat ang kanyang top rating sa survey. So mga kaupak, ito ba ang dahilan kung bakit tumaas si Speaker dahil sa pagtapyas o pag-zero sa confidential fund na tinututulan ng Makabayan Bloc at tinututulan ng mga taong hindi daw maipaliwanag kung paano ginastos ang pera ng taong bayan. Ako, so, mainit na mainit. So, mga kabak, <laughs> ang lamig dito. So mga kabak, shout out ko nga pala yung patuloy sa aking nanonood sa TikTok. Ay talaga naman, alam mo yung mga kabak, ang dami kong content sa about sa politics. Before ay talaga dito ko lang sa YouTube nilalabas. Ngayon, nailalabas ko na ito sa TikTok. Kung bakit. <laughs> Parang naglalag ako. Kasi mga kabak, sorry ah, it's something, <laughs> something happened. Sobrang lamig at saka ang hangin, kaya nakaganito ako. <laughs> Sa mga kabak, inilabas na ng bagong pinakabagong Octa Core Survey na si Pangulong Marcos, Vice President Sara Duterte, at ilang pang mga opisyal ng ating gobyerno katulad ni Speaker at saka si Senate President. Alam niyo mga kapakataka-taka, no? Talaga naman, nakatikim ngayon ng mga hagupit. Although it's something, it's something bad, <laughs> but it's a wake-up call. Kasi alam niyo mga kabak, lumabas ito pagkatapos na mainit na pinag-uusapan sa social media ang controversial, na pinaka-controversial sa kasaysayan, sapagkat ngayon lang nangyari na ang civilian agency ng ating pamahalaan or hindi siya, kumbaga hindi siya sakop ng national intelligence ay nagkakaroon ng confidential fund. Samantala, sa ating saligang batas, ang may confidential fund lang ang opisina ng presidente, sapagkat ang presidente siya ang nagre-regulate sa lahat ng ahensya ng ating pamahalaan, lalo-lalo lalo na ang national security ng ating bansa. So ngayon mga pak, ngayon ay kaya ito mainit na pinag-uusapan dahil bukod sa 125 million ng opisina ng Vice President na si Sara nga na wala pang naka-allocate sa 2022 budget ay talaga ito nagkaroon. Sapagkat alam mo na, nasabi ko na ito sa mga vlog ko, no? Noong 2020, 22, ang budget gawa na, 2021 pa lang ginagawa na ang budget, ano? So ngayon, walang naka-allocate sa 2022 budget kasi si Vice President Leni Robredo pa. Nung kalahating taon na ang kapangyarihan bilang Vice President, ito ay naipasa na sa kapangyarihan ng bagong halal na Vice President. Kung kaya, noong mga time na yon mga kaupak, wala pa ang 125 million nga naka-allocate sa office ng Vice President kasi that time, si Leni Robredo pa ay wala pa siyang confidential fund noong panahon ng mga nakaraang Vice President. Ngayon, dahil ang Vice President natin nagkaroon, akalain mo mga kaupak, sa COA report o sa ano, pumalag ang mga tao dahil 19 days lang ang 125 million. So ngayon, nagtaka, kumbaga binusisi ito ng mga iba't ibang lawmaker at saka mga records sa file dahil hiningi ito ng Department, Commission ng Appropriation <laughs> no? Sa Kongreso, ano, yung Committee ng Appropriation na kung saan sila ang nag-aano ng batas o nagbibigay ng alokasyon kung sino yung mga karapat dapat bigyan ng budget. Ito pala ay 11 days lang. So, ang dami controversial yan, ano? Na imaginein mo yung 125 million na gastos ng 11 days. Pero sa unang report, 19 days. Ngayon sa pagbusisi ng komite sa Kongreso, nako, 11 days lang. Kaya ang daming tao na tumaas ang noo. <laughs> So ngayon mga kapak, hinarang ito kasi nagkaroon na naman ng bagong proposed budget ang 2024 budget. Kumbaga nag-propose ang opisina ng BOBP, ano, lahat halos ang daming mga agency na mag-propose. Pero sad nga ito sa opisina ng Vice President sapagkat ang OVP ay hindi binigyan or hindi sila binigyan ng confidential fund. Kumbaga, inirealign ito sa mga agency na kumbaga may kinalaman sa national security katulad ng Department of National Defense, yung nagbabantay dyan sa ating dagat, Department of Aquatic Resources, yung mga yan dapat ang binibigyan ng confidential fund kasi sila ang nagbabantay or Philippine Marine, Navy. <laughs> Naku, ano ba yun? Tama ba yun? Yung sa pangdagat na sundalo. <laughs> Naku, naglalag ako. Hindi ko na-research, sorry, kasi ano, walang net dito sa tabi ng dagat. <laughs> Yung mga nagbabantay dahil patuloy tayo na binubuli sa West Philippine Sea. Kaya dapat yung alokasyon na hinihingi ng Vice President para sa confidential fund na hinihingi nila ay inirealign na lang ng speaker o kabuuan ng Kongreso sa sundalong pangdagat. O, yun na lang <laughs> para mas safety. Kasi ito yung mga kaupak, ito yung nagsiserve o kaya ito nagbabantay sa ating West Philippine Sea na kung saan sinasakop tayo o patuloy tayo binubuli ng China. So ngayon mga kaupak, ngayon, pumalag ang dating Pangulo. <laughs> Alam mo mga kaupak, hindi naman ito ano sikreto ano. Pumalag ang dating Pangulo na kung saan ibinulgar niya ang kabulukan ng Kongreso. Ang tanong ko naman doon no, kay Pangulong Duterte, ganun pala ang tingin nila. Bakit nung panahon nila, hindi nila siniwata ang anomalya o sa tingin nila mali ang ginagawa ng ating Kongreso? Kasi sabi ni dating Pangulong Duterte, binubusog ni Speaker ang mga congressman dahil ito ay napipintong tumakbo ba ng presidente at kung sakasakali makakalaban ng kanyang anak sa susunod na presidential election. Kung kaya pumalag ang Kongreso at ang ilang mga samahan ng mga partido dyan naglabas pa ng press release na si Pangulong Duterte daw ay walang ano, tawag doon, <laughs> nako, kumbaga, inano nila si Pangulong Duterte, ano, inakusahan nila na pansariling interes. Sapagkat tama naman na porke ikaw ay hindi napagbigyan ang anak niya ng confidential fund, ay ngayon nagsasalita na sila. Maski si ano, no, si Harry Roque, dati ang tagapagsalita ng Malacanang. Talagang nagsalita siya na dyan daw sa Kongreso, walang liquidation. Kung gusto mo gumastos, gawa ka lang ng certificate o pirmado mo. That's enough. Di ba? So ngayon, ang tanong ng taong bayan, bakit ngayon lang sila nagsalita kung kailan wala na sila sa kapangyarihan? Dapat doon pa lang, siniwata na nila yan, katulad ng panahon ni Pangulong PNoy. Ang pork barrel at mga sangkot sa pork barrel or kay Napoles, ano, yung PDAF ay pinakasuhan na kung saan naparusahan sila Bong Revilla, Jinggoy Estrada, si Napoles at pati ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay nakasuhan din sa mga Pangyayari na yan. Pero ngayon, mga kaupak, nung umupo si Pangulong Duterte, nako, nagpakalabas sila lahat. At ngayon, nasaan sila? <laughs> Nagtatanggol sa confidential fund ni Sara Duterte. So ngayon, mga kaupak, ito ay pinalagan ng Makabayan Bloc. Ano? Kumbaga hinaharang ang confidential fund ni Sara Duterte. Kumbaga uminit ito ng husto. Kaya, pero alam mo parang roller coaster kasi biglang sumang-ayon ang kabuuan ng Kongreso sa panig sila ng Makabayan Bloc. O nasaan na ngayon ang unity? Diba? Kasi magkakampi sila dapat, diba? Pero dahil doon sa confidential fund at dahil doon sa mga binunyag ni Pangulong Duterte, nakabulukan o bulok daw na institusyon ng Kongreso dahil dyan dahil walang liquidation ang mga congressman, basta binubusog. That's enough. Pirma ka lang ng certificate o kasulatan dyan na ginastos mo properly ang budget mo. Wala nang liquidation. O ngayon, mga kaupak, parang nasapol ang Kongreso. Kaya tuluyan na siniro si Sara Duterte sa kanyang confidential fund. So ngayon, mga kaupak, nag-away-away sila. Sa pinakahuling survey ng Octocore, <laughs> ano ba yun, Octacore? <laughs> Sa pinakahuling survey, mga kaupak, bumagsak si Sara from 82, naging 70% na lang. Naku, mga kaupak, basahin ko lang ha, para hindi tayo magkalituhan. Nasaan na ba yun? Nawala. Bumagsak si Sara. Ang laki po ng ibinagsak ni Sara Duterte sa kanyang last July, mga kaupak, ay siya ay may 82% na trust rating, pero ngayon naging 70. So bumaba siya ng 12%. Si Pangulong Marcos last July ay meron siyang 65%. Sa mga kaupak, sa pinakahuling survey ng inilabas, ang ating Vice President ay 70%. Inuna ko na talaga Vice President para ito talaga yung topic ko ha. 70% ay bumagsak ito ng 12% kasi dati July ay siya ay 82, 12% ang nawala. Si Pangulong Marcos ay dati siyang 71, ngayon, mga kaupak, bumagsak din siya, naging 65 na lang. So ang nabawas sa kanya is 6%. At saka si Zubiri, ang Senate President, dati siyang 51 ay 57. <laughs> Ngayon naging 58. So nabawasan siya ng 1%. Ang katakataka, mga kaupak, si Speaker Romualdez. Kasi dati siyang 55, umangat siya, naging 61. So nadagdagan siya. Mga kaupak, si Si Speaker ay dati siyang 55, ngayon naging 61. So 55, nadagdagan siya ng 6%. 6%. Kung kaya naging 61 na siya. Alam niyo, mga kabak, tingnan mo yung ano, pagitan nila ni Sara Duterte. Si Sara Duterte ngayon ay naging 70%. Tapos 61 si Speaker. Halos 9% lang yung gap nila ng napakabilis na panahon. Ito ba ang dahilan ng pagharang o pag-zero ng Speaker o ng pamunuan ng Kongreso sa confidential fund ni Sara? May epekto ba ang pag-iingay ng tao na dapat hindi binibigyan ng confidential fund ang mga civilian agency? Kasi hindi ito nagagamit o nagagastos o naliliquidate properly.